Ako di mo muna ba sa tumiling?
Sino nagsabi kanina? Sino nagsabi ba sa inyo? Kumaway ka.
Ayoko, magkakaway pa.
Kumaway ka! <laughs> Halik, mano ka lang oh.
<laughs> Oh.
Oh, yan.
<laughs> Naka...
<laughs> Iba.
Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war, you can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you burn with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You can be a hero, you can get the gold, breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name, 'cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you burn with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion, be a champion, be a champion. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah, come on. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions.
Yan, tayo may patatlong araw na dito. Kay Manuel Lucha. Ano po pala yung bahay na ginawa ko nung minsan, no? Hindi ko lang na-upload, gawa na tayo namamasada. Nasa Canada po yung may-ari niya, si Manuel Kojak Alvarez. Yan, ngayon po tayo kakaunin natin yung ating nanay. Doon sa, sa ano, sa kabilang ilog, doon po sa kapatid. Kasama ko yung bunso ko tsaka yung panganay. Gawa namin sa Chinay. Tara, let's go. Okay muna dyan sa camera. <laughs> What's up mga koys? Yan. <laughs> Yan, ang init to. Yan, nakita niyo po yung aking ginawang bahay doon kanina, yung kurente. Kay Manuel Ujak po. Ingat po kayo dyan sa Canada, boss. Magpayaman ka ng gusto para pagdating mo dito sa Pinas, Ha? Dami isda. Pagdating mo dito sa Pinas, ay hayahay na lang. Ingat ka lagi dyan, boss ko, Jack. Yo, pupunta tayo ngayon din eh sa lugar ng aking tiyuhin. At si inay ay nandito po. Ito ay ayoko sana i-vlog. Kaya lang, nagkakaon natin si inay. Gawa na may sakit siya. May sugat po ba sa may tiyan? Ay gagam gagamutin po ni Missus Ay mahirapan po naman si Missus pagka pupunta dito tuwing hapon. Gawa na malayo rin po ito sa amin. Ito po yung Isimbil eh. Ano, Isimbil. Nandito yung bagong palengke. Hindi lang ako kita eh. Ito po yung lugar na aking kinalakihan. Tara, utoy. Una kayo. Ayo. Una. Ito yung ayaw kong i-vlog. Gawa ng kahit yung kapatid ko bunso ay nagiging basher doon sa vlog ko. Dahil ako daw ay walang kwentang anak, aba. Ay hindi po nila alam ang sitwasyon ko ay. Una, sige. Yan, anong init po. Alas dose ng tanghali. Ang dami ng bahay din dito ay. Pero Roger, krampo. Puta. Puta ko din kay inay, kinatuklaw. Oo. Ay kakaunin at gawa may sakit. Ayun nga, ating kakaunin at gawa ng may sakit dito. Alam ni Jing, alam. Ulo ko ni Jing, oh. Ano yung dalawang aking nakayahin kasama. Oh. Yan, ang hirap po lang ikaw ay lumaki sa iba, hindi sa magulang. Ako po galing din sa ano ay sa uh, magulong pamilya. Ano eh, kran. <laughs> Yan, ganda ng daan dito. Utoy. Ito'y dati ano, lupa, wala pa patuloy. Alam mo, dahil kalapati Amer. Hanggang ngayon. Ano, may late pa kami, ang dami ng kalapati di yan. Yan, may tupadahan. Mabalik tayo doon sa sakit. Uy, parang may sugat sa ganito. Kung si inay. Sa may tiyan po ba? Laki daw eh, sabi ni Missus Ayun eh, doon muna natin sa bahay. Papagalingin. Tapos pagka ano, papupunta na rin doon sa panganay kong kapatid sa Pitugo. Mahirap. Ano? Ano, merong hirap pagka ikaw ay madami magulang. Hindi mo alam kung sinong babalansin mo. Gawa tayo naman po isang kahig, isang tuka din lang ay. Pag hindi po ako namasada, ay wala. Wala tayong babudgetin sa araw-araw.
Kaya swerte po yung may mga pamilyang buo. Kaya kahit pa paano po, pinipilit yung buo ang aking pamilya. Yan. Si Missus ay nag-iisaw ngayon, kaya hindi makakasama. Ikraan, Playboy.
Vlogger na ano, gala eh.
Ha?
Ayos ka.
<laughs> Ikraan, oh, yung ultimo naman eh.
Bagong vlogger yan ah.
<laughs> Dali, kumay ka muna sa camera ko, dali.
Ayun oh.
Uy, okay muna. Kaya suplado ni Rumukay. <laughs> Ikraan po. <laughs> Wala, jowa talaga. Yan ang komik mo talaga ay. Yan ang komik talaga ni Ormoc na yun ay. Mga kabarkada ho natin nung araw din eh. Nung ako nakatira pa din sa Isimbil. Apoy nawala din yung mga two thousand twelve ay. Ay two thousand ano na ngayon. Hmm, tagal na rin. Ang dami na pinagbago. May mga bahay na rin. Ito po yung sakop na ng Langka. Ilayan Langka. Nandito yung kapatid ni Inay, si Tuklaw. Sila muna nag-aalaga. Yung asawa, eh, Chaningning, may ingapot. Naalagaan nila. Kasi hiwa-hiwalay kami magkakapatid ay. Sa ako na po ikukwento. Yan, ang gulo. Ito po yung lugar nila, oh. Tiyo! Ba, ito pala si Darwin, ah. Ba, sarap po ginawa, no?
Ang init sa bahay.
Bago yung battery mo, ah.
Eh,
Ha?
ako rin mo muna ba sa Timiring?
Sino nagsabi kanina? Sino nagsabi ba sa inyo?
O si ko na. Si asawa niyan.
Ay, natawag ba dito si Kuya Bot pala?
Hindi ah.
Uy.
Tumawag daw ah.
Ay, ba't nalalaman niya? Ba't ka? Baka hindi alam ninyo, eh.
Alam.
Ha?
May cellphone si Kwa, si Abe.
Sinong nakausap daw?
Si Abe. Di ba sinabi niya sa kanyang tiyamling ng kakaunin mo raw siya?
Nino? Sinong nagsabi daw kay uh, Abi?
Si Eileen.
Ah, nagchat.
Oo.
Nakachat.
Oo.
Oo, oh, may higit na alaman na ano. Kaya sabi ko ay na baka hindi pa alam doon, baka hindi alam nila, ako'y naman.
Hindi alam. Sabi ko, naglabang ako ng damit mo nung minsan, oh.
Ako'y naman masada ay.
Baliktad ako sa ilog.
Ah, eh, mag-iingat, baka matuklaw pati ng ahas ngayon.
Ay, natuklaw na nga ako, anak, anak ni Jerome.
Ah,
Aba, nasa Alabang.
ngayon.
Hindi, nung isang gabi raw.
Ay, di ba Jerome Bandicano?
Oo.
Saan parte natuklaw?
Doon sa daan, yung papunta sa kanila, doon sa house ng mga, adi Cobra.
Ay, anong ahasin? Aba, ay gano'n kalaki yung bata.
Abay, binata na.
Uh, grade eight.
Uh,
Ay, mahuli yun kung saan nag ano. Baka kung saan na naroon.
Lambot pa yun, at gawa nakakagat pa yun.
Oo.
Ang problema.
Ay, nasa Manila.
Nasa Manila, sa Alabang.
Putang na Maynila pa din na.
Eh, wala nga ditong anti-venom
Ay, doon talaga ang dalahan, pag kubra.
Ano ako ah?
doon sa atay.
Kami ni Rod. Ka, na, yari na yung mobile.
Ay, tay. Ate, sabi, sabihan ko muna si Inay.
Ay, gayak na yung damit.
Ah, Inay! Para Inay, mahirapan si Eileen pag dito pupunasan ng gamot.
Ay, oo, dapat ikasama mo talaga.
Ay, mahirapan tuwing paparito ang hapon eh. Nagtitinda naman yung tao.
Hmm. May pa.
Kaya doon muna. At pagka, aba, oo.
At uh, mabaw-baw na sa kana uli. Hmm.
Hindi, sabi ko nga pati pagkababaw na, hindi, sumaglit ko sa papitugoy, hatid ko.
Oo, oo, doon na.
Para kahit paano siya eh,
Oo.
Kakauli.
nakakauli. Tapos wala naman dong ano, nakasama si Kuya Ubot. Oh.
Oo.
Ano bang gagawin niya? Ay, mapata.
O, ko yung mga damit na lula ninyo.
Kuha dun, hayo. Dali. Magkati muna niya sama sa atin.
Party kayo mamaya.
Ha?
Dadala kami walis.
Saan?
Kay Juan. Kay Antonina.
Ah, pa ilaya kayo. Ah, di sana kayo nakasabay na.
Ah, mamaya na. Init pa, magkukot pa.
Init pa nga ay. Ako ay namamasada. Ay, pumahinga lang at talagang hindi ka init. Palengke. Doon ako napila eh.
Hila.
Doon ako napila.
Laging ano, hoy, laging hagot para mahangin.
Ha? Ah.
<laughs> Kaya kailangan gasolina. Pagpalusong hagot na.
Ay, sa mahal naman ng gasolina dito sa atin, Jablig.
Ang inang yan.
Ang pamasahe naman ay mura. Ay, nagkukontraksyon pala si ano ah.
Jipre.
Jeffrey, ba't di ka sumama doon?
Ay, wala na, puno na.
Sa may phase one, ang laki ng bahay na ginagawa kay Kabady ano. Hindi ko na malayo yun. Sana nakuha yung kurente doon.
Hindi ba dadali pa yung ibang damit nun?
Ay, baka hindi naman, hindi naman lahat tayo. Tiga.
Yung nasa hambag, yung malaki. Baka wala suotin yan.
Natin po pagtahan. Yan, ito po yung bahay ni Chupiles yun. Ah, pakaliwalas. Ito po yung bahay din ni Salinay.
Ha?
Ah, ay yung kutsyon mo, hindi na dadalhin.
Alin?
Yung kutsyon, para may higaan ka.
Hindi na. Doon na lang ako sa ano. Ay, ilang araw lang.
Ay, may tricycle naman ah.
Ilang araw lang naman ako.
Ay, pag hangat dinagalingan doon at may pampunas doon na gamot.
Ah, may
Lalagay.
May palagay ka.
Oo.
Oo, oh, hindi, dalhin mo muna.
Ano? Ano dalhin yan? Manig lang, kumot na lang.
Dalhin mo na at ano ay, may gits may tricycle.
Hanggat hindi nagaling.
Oo.
Oo, may tricycle.
Ay, may ano dyan eh, nakapatong.
Huwag na, biyahe na.
Kaya na, kumot naman, makumot naman sa inyo. Hindi naman ako masyado nang masasaktan.
Oo.
Ay, wala ka sa inyo si Manolo.
Wala.
Sabi naman eh, baka daw nagparoon ako. Ang akin pa ng jacket, baka magano.
Nakakalakad ka na.
Oo.
Nakakalakad na nga.
Nakalakad na naman.
Amer!
Palakadin.
Ningning, bahala ka na, ha.
Dali ka, Toy. Kaya mo ako magdadala niyan.
Ayaw lang palakadin ang pili.
Daw di na akong tumama, nakabi ako. Itay ka tataya ko muna rin. Doon sa babae.
Hey, yung pala yung hindi kayo namano doon sa mga lulo nyo. Hey, mano. Mano kayo doon sa mga lulo nyo. Kay mga mahihain. Iba na ang bata ko ngayon ay. Ah, panganay ko pala oh. Ay, mano kayo doon. Hindi ko kilala yung mga yun pala. Ay, hindi kayo kilala. Mga mahihain yung mga yan.
Puro malalaki na rin pala yung
Are, ang mga kuwan. Yan, yan. Kapag ko si Lola Miling ninyo ay.
mga malalaki na eh.
<laughs> Yung panganay.
Ano panganay?
Uh,
Hindi ka nagawang babae. Hirap pa mo na.
tangkad pa sa akin.
Hoy, hirap pa mo ng babae.
Ay wala, ayos na yan. Hindi nakakain ng kamuti. Ay kung nakakain ng saging ng labon na hindi eh. Aking bili sa tindahan. Awa. May yung mga panahon natin, ano.
Aba, nasa ba si ate?
Ilan taon na ang panganay mo?
Pag uh,
Hoy, nasa si ate?
dose.
Ah, laki ano.
Oo.
Laki. Ba, magtaas din.
Malaki pa sa iyo ah. Ba, may katipan ha?
Babasketball na yan, ah.
Hmm.
Baka may katipan na yan.
Akala si Lola mo. Ako ay sila hayo. At ako magdada ito.
Sabi, taas-taas lang na konti kay Kulas. Kulas ay.
Ay, si Kulas sa may ilang taon na.
Ay, pa na yun. Ba, D C T na.
Oh, maganda na katawan nun.
Hmm. Magagagraduate pa pa yan. Graduate na rin yung pag...
Ng K to twelve. Pag-aralin nyo.
Ngayon twelve, ngayong thirty.
Pag-aralin nyo. Di nito, tuturuan ko kayo ha. May tattoo ba gayon?
Wala. Wala.
Wala. Maganda. Diyan sa Ace. Apat na libo lang, quarterly.
Hmm.
Criminology Police. Tatlong buwan na, apat na libo. Sabihin natin mga ah, bagay, mahirap din magsalita eh. Makapag-ipon ka ng isang daang piso, araw-araw, ang isang buwan four five. Ay isang buwan, ang tatlong buwan doon ay apat na libo lang.
Apat na libo.
Oh. Di kayang-kaya na halimbawa pag makakausap mo ang anak mo at inyo pagpulisin.
Hmm. Oh, sabi mo, oh, pupulis,
Malaki ang kutong.
Oo.
ngutong.
Di tunay yun, tunay yun.
<laughs> Pero nag-training na sa ano, nagtuturo sa elementary.
Sino?
Hindi ah, si Kulas.
Okay, pero maganda pera, maganda yung police, criminology.
Gagraduate.
Mura pati dito ngayon sa Ace, diyan sa Lucena.
Hmm.
Ano ba si ate? Nawala.
Nadaw pa.
Kaya sabi ko eh, ari panganay ko eh, di, ay mamasada ng mamasada, hanggat kaya.
Bagay, magandang pulis, marami babakap sa kanya, yung aking mga kamag-anak ay.
Oo. O kaya nga, tsaka madali ang trabaho.
Hmm.
Kumbaga, eh, pagsipol-sipol ka lang sa kanto ay. Oh, may, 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 may twenty ka ba dyan?
Halos ang, halos ang kamag-anak at puro pulis na eh, kaya lang iya.
<laughs>
twenty ka ba dyan?
Kaya dapat ay mga pag-aaral ang mga bata. Sayang ano.
Yan. Yan, dyan na muna ikaw.
Eh, ako na ito yan. At ikaw, kain mo sila. Kain mo, he. Ano yung bag?
Paano yung lola mo?
Ayo, kayo pati muna. Ayo, una na.
Ano yung twenty mo, kaya mo.
Ah, wag na, wala kang kwarta na dyan eh.
Ay, ari nga yung twenty. Tina tinaya ko na yung twenty.
Wala, eh na lang. <laughs>
At yala sa waiting. Baka nga naman tumama eh.
Pilitan mga ito. Kuha ko nanay.
Uy. Baka tumama ang numero nyo eh.
Uy, tumama nga yung labing-siyete fourteen ko. Wala man ako tayo nung hapon.
Oo.
Wala akong kwarta.
Ay, hindi ka magkakapira.
Ay, ay, naku.
Wari yung kinakatang.
Ba! Putang na kayo madali ka sa Udat ka.
Yan oh. Kung nakakatang mo yung mga ligyo niya, ano, di may pati sa waiting.
Ano ba camera? Tiyan nga kung ano yan.
Oh, at ito yun, nakakita ng camera, oh.
Camera.
Yan oh. Patsi mo sa akin, oh. Oh.
Abang puta na kaya pala habang <laughs> nalakad na puta kita, oh.
Oh, ano?
Ayun.
Oh, kala mo ba yun?
Aba.
Ano, ano sabi mo minsan? Kala mo yan yan?
Kala ko nung eba, nakakwintas. Sabi ko, ba, diablo kwintas-kwintas na yan.
Oh, kala mo yan, ano?
Pitin mo at makikita mo yung hubo.
Oh. Ayan, si Utol Darwin, oh.
Pitin mo at makikita mo yung hubo.
Ayun. Yun. Yung pala pagkangay lang kaya sa liyugan, oh.
Oh.
Ayun, si Ate Miling, maglalakad na, oh, yun.
Yeah. <laughs>
Ay, pag malayo pala, hindi na ako kitang maigi, ano.
Oo, oh, eh, pa, nalapit yan.
Hmm.
Palapitin niya, kaya palapitin yan.
Ah, siyang kinakampas din ninyo.
Hindi ah, gagamit ko ito. Kumaway ka, kumaway ka.
Ayoko, magkakaway pa.
Kumaway ka! <laughs> Halik, manong ka lang, oh.
<laughs> Oh.
Oh, yan.
<laughs> Naka...
<laughs> Iba talaga ang una, oh. Are, mapapanood mo ito sa cellphone ni Abe.
Oo. Ah.
Makikita mo to.
Ah.
Oh, bukas, makikita mo, sabi mo kay Abe.
<laughs>
At ako yung nakapalo sa akin yun, nakasubscribe.
Ah.
Makikita mo. Oh, to. Tsaka ito kay na Junlin, nakikita nila yung mga vlog ko.
Ah.
Ha, parin ako. At mainit tayo, ito.
Oh, sige. Hoy, pera pa mo pa.
Oo, kasama mo na muna sa Ate Miling.
Ha?
Piso.
<laughs> Palan joke ah.
Putong muna.
Sigarilyo pala. Yeah.
Yan, isa na lang. Hindi isa, isa na lang.
Hindi ka ba yung sigarilyo?
Ay, hindi ako
Ah, na, isa ganun na lang. Yan.
Sige tayo.
Hmm. Yan.
Wala akong kupa sa... Ilang taon ka tayo?
sixty-four.
Oh, bata pa. Bata ka pa naman pala eh. Oh.
Yan, thank you.
twenty lang ba?
Oo, tama na rin.
At ako pa.
Oo.
Pagkagasolina ko pa.
Oo, isang tao lang naman na rin. Ito yung masahe.
Oo.
<laughs> Hello, tayo, sige.
Sarado mo daw yung pinto.
Wow!
Ala.
<laughs>
Ah, sarado ko. Baka makuha pa naman mag...
Ano yung paggaling niya? Diretso naman. Tugo.
Hindi, bahala na ako.
Oo, oh, hindi, ayaw niyan down.
Bahala na.
Ayaw niyan. Babalik niyan din niya. Ang dito niya.
Oo.
Dahil may asong nakabantay.
Ayun. Tayo pauwi na. Ade natin si Inay dun. Ano nga po yung ako yung vlog ay gawa ng may nagiging basher tayo kapatid pa natin. Kaya masarap ay masarap sa buhay yung magkasama ang kapatid. Kaya ito nga ang dalawa ay pinipilit ko. Oh, pagkakainit. Ay, kakadramahan na. Kaya papaalam na. Akayi, akayi.
Yan ang gusto ko. Na, na, yan.
Akayi, akayi.
Hindi susudlo sa pa ako.
Eh, palit ng tsinelas, palis kayo. Ay, malaki yun, di kasya.
Wala na.
Di kasya yan.
Hindi nga.
Malaki yung tsinelas si Utoy.
Ako'y mag, na, bibigyan daw ni Sinang ng gayon. Yung gayaan sandal. Yung maliit din.
Kahit nasa niyugan tayo, mainit pa rin ay oh.
Talaga.
Kahangin-hangin. Walang kahangin-hangin.
Niyugan na ito. Ah, nakakatakot din ang mga patay. Ay, yung tabi ko isang buwig ang tuyo.
Ba, sila ka punta niyan.
Bagat kayo ng miling.
Oo.
Ling!
Oo.
Ah, si Ate Iser.
Sino ba iha ko?
Si Ate Iser po.
Ah, si Iser! Oo.
Oo.
Kilala.
Eh di,
Ano na yung nangyari sa atin?
Ay, gana rin. Hindi ako makalakad na maigi.
asa ka nga punta niyan?
Si Utoy, din eh.
May sugat sa ganari.
Dinaan ako.
Saan?
Si, si Utoy,
Ipapaano?
Parang nagka...
din yan sa Ilaya.
Ah,
Ah.
Sa,
kulibra.
Sa may simbahan ng iglesia doon.
Nagsugat, hindi na napabayaan.
ah, sa,
Laki daw eh, din eh.
Sa Elpidio.
iyan.
Oo.
At doon muna.
Ay, may sugat ako.
Oo, pailaya muna kami.
Ah, doon muna hinihila mo.
Ang sugat ko din eh.
Oo, nagagamot.
Sugat din eh. Saka din eh.
At sinabi mo na sa inyo, pare kong uklaw.
Inari.
Pinapagamot mo.
Hmm.
Oo, ari daw ay kulibrang apoy.
Ah, kaya nakalat, ano?
Mm, madami na ako napagpagamot ay hindi pa gumaling.
Ay, puki ng aswang. Ay, bakit ka ba nandiyan bigla?
Ha, si pagluluto niya eh. Oh. Ano yan?
Mm.
Talong na, adobo.
Talong gagatan.
Ah, ginatan. <laughs> Ah, Berto.
Eh, eh.
Ikraan ulit din eh. Gino! Ba! Layo agad ni Gino eh.
Ang bilis lumakad eh. Mahina naman kami. Dati, ikaw ang aking ariya. Ngayon ako ang aking mo. <laughs> Nung nasa school, pagpakanluran ang hinan lumakad, ay pagpakarsadan ay ang bilis.
Yan, si Amer.
Oo, nung kayo nasa school. Si Amer. Ang gusto niya ay may sakbat na bag at papasukan lahat yung school doon.
Ah, may simentong bahay na rin pala doon eh. Oh.
Oo nga ay, ano maganda.
Ayun na yun.
Ay, oh, sa kanya baka kami. Baka sa mga hindi kaya kay Dore.
Hindi pa tapos.
Baka kay Dore.
Hindi pa tapos.
Walang kakuha-kwarta rin ang tuklaw, nakatama ang numero.
Ang ginawa ko naman, binuo ko. Ay, anong lumabas lang sa buo ko, ikabi ah. Yung singko. Ang tumama yung singko, disisisi uli. Kahapon katorse, disisisi. At saka si ano, si Ningning, sinamahan ni Tukla, walang tubig doon sa bukal.
Sino? Ha? Ang dumi naman na eh, oh.
Hindi nga ito, tapos yan na.
Bala. Bala ang kulay.
Hindi, ako ilalakad na.
Doon mo meron abangan sa ano, nan. Eh, nagkatuloy din eh. Aray kawayan dati eh.
Naku, kaya ayun nga ang alaala ko. Kawayan itinunak sabi, ah, ay pag di lumagpak.
Oh.
Ay baka ikatuloy
Ang dumi na. Ang dami na kasing bahay dyan eh.
hulog.
Abang eh, Amir, abang eh. Yan, naakay si Amir. Dati si Amir ang inaakay.
Dati, siyang pamilya ko. Ano?
Pagkakainit. Ano po ay kalahatian ng Mayo. Pagkadating ng ulanan, baha na naman lagi ang ilog na yan.
Sige. Sige, kaya na, pag nakakarating na.
Layo pa, baka matisod.
Hindi, hindi nakakita ko na. Kita ko na yung bato. Meron na.
Ayun, ayun na yung ating tricycle. Ano po pala may gagawin whole court din eh. Oh,
May gagawin ko na.
oh basketballan. Doon sa loob. Doon ka sa loob. Doon isa. Doon kaya dyan sa loob. Ayo, hindi pwede.
Ayoko dun.
Hindi pwedeng ano.
Ayoko nga dun.
Hindi pwedeng dalawa din yan. Tatagilid tayo.
Hindi si kuya na.
Ayun ako kami. Punta dun.
Wala.
Hala na.
Kaya mo na kung gusto dyan.
Matitigas ang ulo ng dalawang ari. Hala kuya. Doon ka. <laughs> Yun, let's go na. Maraming salamat po sa inyo. Peace out. Bye.
Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war, you can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you burn with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You can be a hero, you can get the gold, breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, Do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. 'Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. 'Cause you burn with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion. Be a champion. Be a champion. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah, come on. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Be believers, be leaders, be You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself.